Okay, good morning mga ka-guys. Tapos na ang ating pagtitinda sa umagang ito dito sa Don Fernando ng pandesal, mga ka-guys. Yan ang aking hinihingi sa inyo. Good morning to all of you. Paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan mga guys, ang aking hinihingi sa tuwing ako'y nag-a-upload. Pasensya na mga guys, na minsan na lang ako nag-a-upload sa aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Nakatapos tayong maaga mga guys dahil hindi lang ating nadala ang ating pandesal. Pero mga guys, kanina pa ako mga guys, inuulanan na. Ngayon, huminto na naman ang ulan sa umagang ito. Uwi na tayo dahil tapos na. Salamat sa mga tagabili. Pakishare na rin ang aking YouTube channel, si Mahirap na Vlogger po. Ako laging pakikiusap sa inyo. Mga guys. Mga guys. Shout out kay Madam na aking nadaanan. Nalamig na tayo dahil kanina pang maulan. Maulan na na. Ngayon, konti na lang. Maka-upload na tayo ng ating YouTube. Sus Maria Josep, sana lagi kayong updated sa aking YouTube channel at manonood tuwing ako'y nag-upload. Wala na. Shout out sa iyo, Madam. Madam Beautiful. Alas 7 pa lang. Ayan, kanina. Alas 5, napakadali ng oras ngayon. Ang mga ka-idol. Napagandang mga tanawin ang ating mga bablay. Yan, hospital yan. Ayan, bonus to. Yoga. Sentro ng Niyugan. Nasa traffic tayo. Senador Bong Revilla. Mahirap pag-akyat ang ating bike ngayon.
Aking tinapay ay puro utang. Makukuha pa sa linggo. Shout out sa mga panood nito. Tingnan nyo ang mga basura ng ilog na yan. Napakabaho. Pasensya na kung magalaw ang aking magalaw dahil tayo. Madulas ang daan. Dito na tayo sa Santo Niño. Labas na tayo. Relax na. Iyan naman sa Paaralan ng Dipet College. Nandito tayo sa Santo Rosario. Kakain tayo. Sarap ng pagkain. Natatagos pa rin ang aking gamit ng ulan na to.
Kaya magkano hanggang ano?
Mga ka-guys, shout out dyan sa mga namatayan. Paaralan ng mga amang-amang. Shout out sa mga nagtitinda. Kidalagang Pilipina.
Siguro, makain tayo dito. Hello mga guys, mayroon nga. Dito ako kumakain. Masarap na mga pagkain. Pasensya na.
Wala pang lugaw ah.
Sige. Ano nangyari? Ano nangyari? Yan ang mga kain natin dito. Walang makakain, wala pang luto. Ako,
Wala pang lugaw.
uwi na tayo, wala pang makakain. Uwi na ako mga guys. Wala pang luto. Masarap sana magpainit ng lugaw na may isaw-isaw, mga sahog-sahog. Mura lang. Kaya doon tayo sa pangalawa. Dito tayo sa Santo Rosario. Maraming salamat po sa mga lahat na nagbibili sa akin. God bless sa inyo. Subscribe na rin ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger po. God bless sa inyo. Shout out kay Manong na dumaan.